Sa pagkakataon po ito, tayo po'y pinalad na muling makakausap ang itinuturing na rin nating suki sa ating programa, ng mismong kalihim ng Department of Health, Secretary Teodoro Doc Ted Herbosa. Doc Ted, Sec, good morning po. Johnny Ibañez, Drew Nacino. Live na po tayo sa DWIZ.
Good morning.
Morning po, Secretary.
Good morning, John. Good morning, John. Good morning, Drew. At good morning sa mga taga-subaybay sa DWIZ.
Kumusta po kayo, Sec?
Kamusta na po?
Mabuti, mabuti naman. Ito na. Palapit na Pasko. <laughs>
<laughs> Pwede ka na ba namin tawaging Ninong?
Ninong?
<laughs> Anyway, inubo tuloy si Sec.
Naubo talaga.
Naubo tayo, oo.
<laughs> Anyway, po, diretso na po tayo sa katanungan dahil mukhang maganda ang magiging Pasko ng mga miyembro ng PhilHealth. Dahil yung sa panunumbalik po ng 60B na PhilHealth funds.
Oo.
Meron pa pong mga karagdagang magandang balita tungkol dito. Sec Ted, go ahead.
Well, no, nalaman niyo naman itong taon na to, nagtaas bilang chairman ng PhilHealth, ano? Chairman of the board ako diyan eh. Kaya tinaas namin lahat ng mga benefit package, no? Almost 80% yung case rate, yung sa heart attack, half a million na yon. Tapos yung sa dialysis, triple na namin yung rate. Kaya wala nang problema yung mga may nagda-dialysis sa wala nang dinadagdag na bayad, no? So madami pa kami tinataas. In fact, nung kino-compute namin, matatap na namin yung reserve. So maganda tong desisyon na ibabalik yung ibang pondo para makatulong sa pagtaas pa ng ibang benefit packages ng PhilHealth. At saka makakatulong ito dun sa ating zero balance billing sa ating mga DOH hospital na ginagawa natin ngayon sa utos ng ating Pangulo.
Alright. May information ka ba, Sec Ted, kung kailan talaga tuluyan itong mapapasakamay ng PhilHealth itong panunumbalik na ito ng 60 billion pesos?
Actually, before na labas yung decision, inutos na yan. Kaya nasa funding na natin yung 60 billion. Binalik na uli yung 60 dito sa tawag dito sa National Expenditure Program. So binalik na yan dahil inanunsyo ng presidente, naalala nyo, a few months ago.
Okay.
Nasa Fabella kami noon eh. Sabi niya, ibabalik na yung 60. So, yung inutos ng decision ng ano, ang importante doon, hindi yung balik, yung decision na pagka meron sin taxes, nakadedicate siya sa health. Dati kasi ang interpretation ng gobyerno diyan ay soft earmark. So pagka kailangan lang, tsaka ibapasa sa health. Kaya yung surplus kinuha, binalik. Yun yung interpretation. Ngayon, kinuwestiyon yun. Ang Supreme Court, ang decision, hindi. Yung perang taxes para sa health, sa health lang. So napakaganda noon.
Maganda rin, Sec Ted, tama ba na wala nang pwedeng mangyaring paglilipat
Yes, oo.
Alright.
Okay, yun ang malinaw.
So yun ang naging desisyon ng Supreme Court na ang sin taxes para sa kalusugan. So makakatulong siya sa PhilHealth, yan yung sa premium payment ng mga mahihirap. Pangalawa dun sa MDG ang nakalagay dun sa batas, Millennium Development Goals.
Opo.
Yun yung maternal mortality, TB, at saka sa bakuna, and then yung health promotion and disease prevention. Yung mga nakalista. So yung tatlo, yung MDG, yung health promotion, yung TB, HIV, at saka maternal mortality, sa DOH yun. Kasi mga population-based financing yun. So, ang nami-misinterpret ng iba, lahat ng sin tax pumupunta sa PhilHealth. Hindi. Hati yan. A certain portion sa Department of Health, a certain portion sa premium payments ng mga mahihirap.
Alright. Opo. So, all accounted na lahat out of 89.9 billion pesos. Wala na tayong hinihintay, Secretary?
Oo, wala na. Kasi ang nailipat lang mula sa bank accounts ng PhilHealth sa Treasury ay 60 billion. 89.9 yung na-compute na surplus, no? Pero ang nagkaroon ng TRO after the, kasi tranches of 30 binibigay eh. So parang nakapagbigay ng dalawang 30. Siguro maganda rin malaman kung saan ginastos yung 60. Kasi yung 60, karamihan nun ginastos rin sa health, no? Ginastos din, yung nabayaran natin yung health emergency allowance. Alala nyo na nabigay na lahat nung dapat bayaran na health emergency allowance. Yung sa COVID-19 ba yun, di ba? Utang yun nung nakaraang administrasyon.
Yes, opo.
Pinasa nila yung batas, wala namang pera. So nakahanap si President Marcos ng pera, ito dito natin kinuha. Tapos yung MAIFIP, yung Medical Assistance for Indigent and Financially Incapacitated Patients. Kasi nga, kulang yung PhilHealth lagi, no? 20-30% lang ng hospital bill mo. May napupuntahang pondo sa Department of Health na naitutulong natin sa mga nangangailangan ng additional hospital bayad. Itong MAIFIP, ginagamit din natin ito ngayon sa zero balance billing. Tapos pangatlo, yung health facilities enhancement, yung pag-build ng mga health center, ng mga ospital, ng equipment, dyan din pinasa. And then may a few, ito nga yung kontra ang Supreme Court, mga tulay at mga kalye. Yung mga unprogrammed. Alala nyo, nagkaroon ng problema, unprogrammed. So, pinondohan din yan galing doon sa 60B.
Opo.
So, yun ang ginawa nila. So, pari financing, ano lang yon, yung tool na sa kung saan kinuha yung pera.
Opo.
Ito, walang gumagastos dito dahil nasa GOCC. Ibinalik sa Treasury. Ganun yung nangyari.
Ted, with regard do sa binabanggit yung mga proyekto, kamusta na po yung mga naantala at mga nakakatakot na proyekto na sinasabing naging mamaw or ghost project ng mga health facility?
Lalo yung mga
Okay,
Opo.
in-inspect nyo,
so papaliwanag
Opo. Kamusta na?
lalo doon sa Marikina, no?
ko ha. Oo, hindi naman siya mamaw or ghost, no? Yung ghost, yung talagang yung hindi natapos.
La.
Ang maganda, nabisita ko sila, either naantala sila, delayed pala sila, or natapos pero hindi pa pinapaandar ng ating mga local government.
Po. Non-operational pa.
Oo, ang total niya, no, na after our investigation ginawa, ang detalye niyan, since 2021, doon nag-umpisa mag-build ng mga super health centers, 800 yan na pinondohan every year, may ilang billion, 2 to 3 billion a year to fund different health centers. 800 yung total, 500 yung natapos na, 300 ang ongoing pa. Hanggang ngayon may mga construction pa kasama yung sa Marikina. And then, doon sa 500 na natapos na, 200 lang ang gumagana. Yung ginagamit na. May 300 na tapos na, with some many reasons, iba-ibang reason, hindi pa gumagana. So sayang. So isa-isa naming pinapuntahan yan sa mga regional director. Pinagagawa namin ng solusyon para magamit na. Kasi kung minsan walang kuryente, yung connection, kasi ang gagastos ng connection yung lokal na pamahalaan, LGU, kuryente at tubig.
LGU. Po.
So kung minsan yun lang ang problema. Kung minsan naman walang ma-hire na additional personnel, LGU rin ang gagawa nun.
Big.
So isa-isa namin sinusolusyonan para gumana na. So yung sa Antipolo, pinuntahan namin, ang ginawa nung pamahalaan Antipolo, nilipat lang nila yung mga tao dun sa lumang health center, dun sa bago, gumana. Sabi ko, tama yan. Baka yan ang dapat natin gawing solusyon dun sa iba pa.
Po.
Ilipat na lang yung mga nasa luma, punta dun sa bago, kasi yung bago yung accredited para sa yakap ng PhilHealth. Kaya makakatanggap pa sila ng PhilHealth primary care benefit.
Alright.
So pag yung luma, i-repurpose natin, gawin natin iba, pa-refurbish natin, gawing paanakan or animal bite center or madami pang pwedeng gawin para ano. So mukhang masusolusyon na naman namin yan. Ano lang yan eh, medyo may mga political factors din.
Aha.
Yung iba binigay ng congressman, ayaw ng mayor. Ay, binigay lang naman
No.
Yan.
Aha.
sa akin yan eh. Wala, hindi ko naman hiningi yan.
Sec,
Nagkakabangga na eh.
<laughs> So,
Sec, nabanggit mo rin lang ang politika.
Nagkakabangga.
Kamusta na po kayo ng Marikina local government?
okay na kami. Wala namang issue na. Sabi nila, sila na magtatapos ng health facility na gusto nila itayo. Ang naging istorya pala dyan, super health center lang ang pondo, pero ginusto nila mas malaking pasilidad. So, sabi na nila, kung ibigay niyo yung pera, dadagdagan namin.
Okay.
O, eh, mukhang kinulang yung pera pa.
Ay, parang gusto pala nila super, super health center.
So, dadagdag na.
Mega pa lang gusto nila.
Mega pala.
Oo.
Mega super health center.
Mega, oh, mega ang gusto nila itayo. Ilang
<laughs> Naman hinihintay nilang may papasok na LRT at MRT dyan, Sec Ted.
Ano yun?
Oo,
Mall?
All.
so okay naman yun. Basta tatapusin lang. So meron kaming kasulatan, nilabas ko yun.
Po.
So medyo tapos na usapan after nilabas ko yung kasulatan na gano'n na nga eh.
Alright, good.
Yun.
Issue naman ng GL, Sec. Kamusta naman?
Well, because of the, well, ang GL is related yan dun sa medical assistance for indigent funds, no? Yung mga GL na bibigayan ng mga nagre-request ng tulong, yung GL actually is a request for medical assistance.
Po.
So, yan, may mga private hospital, may mga public hospital na tinutulungan yung mga pasyenteng may babayaran pa. Yan. So, ang nangyayari dyan ngayon, dadami yung maipip namin, nakikita namin dun sa HGAB, yung lumabas na budget from the house. Nadagdagan kasi nga kinuha, nanggaling doon sa 250 ng flood control. Kasi naalala nyo, sinabi yung pera ng flood control for 2026, hinati sa education at saka sa health. So dyan nilagay sa pondo na yan. So makakatulong yan sa PhilHealth.
Ah, okay.
Oh, yan, makakatulong din yan dun sa zero balance.
Apo.
Yun, dagdag tulong yan.
Kasi yan ang mga dumadagdag dun sa pag-zero balance namin.
Opo. Sec, opo. Yung sa GL, napag-usapan din ho ba ninyo na yung posible pong extension? Kasi ilang buwan lang yun, di ba?
Alam ko isang taon yun eh.
Parang isang taon ba yun?
Nag-expire sa December yun.
1 year, oh, 1 year.
Kailangan kakausapin mo yung ano.
May...
1 year pagka na, oo, na 1 year yon, tapos kung minsan na-extend
Opo, go ahead po.
Po.
nung sponsor, pero 1 year lang yun. Tapos 1 year lang ang budget, yung budget na available.
Po. Yearly, binabago yun, di po ba? Ina-update, Sec.
Yun.
Oo. Oo, pwedeng i-update. Oo. At saka nagbabayad na kami mas mabilis ngayon.
Alright.
So yun ang isang ginawa namin kasi nalathala din yan eh, na sa Batangas ba yun na yung mga
Ayun.
Po, di ba?
private hospital eh hindi daw sila
Opo. Mm.
Linaw mo na yan dito sa
Hindi, yes.
mabayaran.
program eh.
Oo.
Oo.
Opo. Sec, medyo sesegue lamang po ako dito po sa iba pa pong mga issue na inyo pong kinakaharap. Though, with your indulgence po, Secretary, kayo po'y binabatikos po ng ilang pong senador sa inyo pong pagbiyahe-biyahe ika doon sa labas ho ng bansa. So, ang tanong ho ng taong bayan, ano ho ba ang mga nakikita po ninyo natin na benepisyo ng inyo pong mga dinadaluhan na mga international meetings? Of course, WHO, kung sa isa po, given po yun, ano-ano pa ho ba mga benepisyo yung ating pong makukuha diyan po sa mga dinadaluhan po ninyo na mga meetings?
Given yun. Given.
Unang-una, lahat ng meetings na inattendan ko, Ang tinatawag nila ministerial level. So, hindi po pwedeng undersecretary.
Mhm.
So, ang kasama ko doon, lahat mga Minister of Health.
Mm.
Kagagaling ko lang ng Tokyo, nag-create ng UHC Hub, Universal Health Coverage Knowledge Hub, ang Japan, ang WHO at ang World Bank.
Mm.
At tayo ay isa sa 5 countries na nag-develop ng tinatawag na National Compact.
Mm.
So yung National Compact, ito yung ating pathway para magkaroon ng universal healthcare.
Mm.
Isa tayo sa mga bansang nag-aabante at pinapanood nila yung ginagawa natin.
Mm.
Ito yung mga dinidiscuss natin na gumaganda ang kalusugan sa Pilipinas.
Mm. Apa.
Kaya tayo very important sa global health. Kasi nga, nakikita nila yung mga solusyon natin, yun din yung solusyon nila. Yung sin tax, yung zero balance, di ba?
Mm. Right.
Yung mga bukas centers ko.
Mm.
So, nagiging tayong magandang example. Ang maganda doon, tuwing bumibiyahe ako, nakakabalik ako ng pondo.
Mm.
Kasi tinutulungan tayo.
Mm.
Like for example, yung sa isang trip ko, na-appoint ako as chairman of the board ng Stop TB Global Partnership.
Right. Mm.
Eh, inutusan ako ng presidente, pabagsakin yung TB cases sa Pilipinas.
Mm.
Sila ngayon nagbibigay ng gamot sa atin. Alam mo, daang milyon dollars ang nakukuha ko every time I travel.
Mm. Right. Mm.
So, sulit sa gobyerno yung ginagawa kong global.
Kumbaga. Oo. Correct.
Kasi global health na ngayon, John at saka Drew.
Mm. Mm.
Opo.
Mm.
We now talk about global health.
Mm.
Yung sakit mo sa isang bansa, gaya ng COVID, naalala niyo yung COVID, namumroblema tayo sa bakuna.
Mm. Mm.
Isa tayo sa huling bansa nakakuha ng bakuna.
Mm.
Hindi po pwedeng ganon kasi every time magkaroon na lang ba tayo ng ano, parang nga lang tayo, nga hihintay na lang tayo ng donation ng COVAX.
Mm. Huli tayo. Mm. Yung latak na lang matitira sa atin.
Latak na lang natitira sa atin, namatay na yung mga Pilipino, di ba?
<laughs> Po. Po. Alright.
So very important talaga na kung gusto mo mag-global, magumanda ang health system ng isang bansa, connected tayo dyan sa gamot, sa equipment, sa ano, laboratory testing.
Po. Mm. Mm. Mm.
Pag tayo naiwan,
Pati mga bagong technology rin, kailangan natin yan, Secretary.
Mm. Ay, kaalaman.
Oh.
Kaalaman.
oo, yung mga Africans, lagi sila nag-a-attend. Kaya nakukuha nila yung mga manufacturing pumupunta na sa Africa. Tayo lahat imported.
Mm. Lang.
Ngayon, very important, nire-recruit din natin yan with the partnership with PESA.
Mm. Po.
Naggawa tayo ng ano doon sa export zone natin ng Pharma Dev Zone, Pharmaceutical and Medical Device Zone, para mag-manufacture na sila dito, para magmura ang gamot.
Po. Mm. Po. Mm.
Naku, sulit lahat ng biyahe ko pag nangyari yon.
Mm.
Kasi pag na-attract natin sila dito, mas bababa ang gamot. Pag imported, may trader lagi eh.
Mm.
May middleman lagi eh.
Po. Po.
Yun yung tumataas, yun yung kurakot eh.
Po. Sec Ted.
Kasi may patong lagi eh.
<laughs> Oh, Sec Ted, last na lang sa maikling pananalita.
Oo.
Kamusta po kayo ni Senator Alan Peter Cayetano?
Okay kami kasi right after, nakipag-usap naman siya sa akin
Yung budget
Alright.
and okay naman kami.
hearing.
Mm.
Oo. Siguro oo.
Pasok siya sa zero billing pag nagkasakit siya.
<laughs> Oo, kasama siya. Basta sa basic accommodation, nagpa-admit, kasama siya.
Alright.
Basta hindi abot ng 10,000.
Yun lang.
Hindi. <laughs> Hindi.
<laughs> Biro lang po.
Talaga. Alam mo, sa zero balance, nagbabayad kami ng up to 2.7. Yun yung pinakamahal.
Mas gusto ko pa rin ng walang sakit.
Dalawang 2.7 na million.
Oo naman.
Mas gusto ko pa rin ng walang sakit, Sec Ted, di ba?
Ah, tama. Yan
Alright.
Oo naman.
correct, correct.
Alright. With that, Sec Ted, baka may karagdagan pang panawagan at paalala sa ating mga kababayan. Go ahead, sir.
Well, maligayang Pasko sa lahat ng mga taga-subaybay, pero mag-ingat tayo sa mga sakit ngayong Pasko, no?
Lalo ngayong ber months, holiday season.
Yung inom ng inom gabi-gabi, yung tinatawag na holiday heart syndrome. Madami nagkaka-heart attack, stroke. Kung ano yung bawal sa inyo, tuloy nyo. Bawal kumain ng maalat, matataba at matatamis. At saka nagpupuyat gabi-gabi. At saka yung sa road safety. Pagka nakainom, huwag na magmaneho pa uwi. Sumakay na lang ng taxi.
Right. That, very well said, Secretary.
Yun.
Maraming maraming salamat sa pagkakataon. Ha? Po kayo, good luck at God bless.
Salamat. God bless.
Ingat po, Secretary. God bless.
Ingat. Ingat.
At bilang panghuli, Ninong, andito lang kami. <laughs>
Salamat po, Ninong!
Merry Christmas.
Thank you.
Binabaan tayo ng telepono.
Advance Merry Christmas.
<laughs> Hindi yata umabot. <laughs> Anyway, yan po mga kabalitaan, kawali taktakan si Health Secretary Teodoro Doc Ted Herbosa.